Paano mo mapapatawad yung taong gumagawa ng masama sa'yo? Paano tayo magpapatawad? Gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa inyo. Ang Diyos hindi nagkasala sa'yo, pero pinatawad ka. Eh ikaw, magpapatawad ka rin gaya niya, nagpatawad ang Diyos eh. Eh pag pinatawad mo yung tao na yon, yung nagawa mong kasalanan sa iba, papatawarin naman ng Diyos. De, ikaw pa rin ang nakinabang pag nagpatawad ka. Mo, alam mo kapatid, ganito, bibigyan kita ng tip. Ang hatred, ang sama ng loob, ang selos, yung nakatago, mapapait na bagay, it affects your hormonal condition. Ang gagalingan ng maraming sakit. Alam mo kapatid, limutan mo, ang isipin mo na lang, sino ka ba? Para ako'y magalit ng tagal sa'yo. De, iisipin ko na lang na hindi ka na nag-e-exist. O, yun. Kasi sabi ng Diyos ay, pag masaya ang puso mo, para ka nang umiinom ng magandang magandang gamot.